Yun na, big bike.
Ito, mga big bike ha.
Yun.
Uy.
Sino bantay ng green niya dito? Oh, dito ka natin.
Kapatid mo, madaya.
Oo.
So, good morning mga kagala. So, welcome to my channel. So, for today's video mga kagala ay punta tayo doon sa Sibaltan sa Ursula Beach Club dahil attend tayo ng team building. So, yan mga kagala. Dito yung bangka namin dyan. So, kami attend si Punta ko. <clears throat> Attend kami ng team building. Yun nga. Di sana kami a-attend kaso tinawagan kami mag-attend. Tapos yung sundo, may sundo kami. Nautal-utal pa ako. <clears throat> Ayun mga kagala, nanalakad muna kami doon sa labasan dahil sobrang putik, maulan. Oh, hindi makapasok yung sasakyan dahil maputik. Ayan mga kasama natin. Ayan mga kagala. Ayan. Daanan dito. So yun mga kagala, stay tuned lang kayo dyan. So update ko lang kayo mamaya. So tara, let's go. Ayan ang daan labasan. Grabe ka putik. So dito tayo dadaan. Ayan yung isa. Lubog na. <laughs> Lubog na yung isa dahil grabe talaga kaputik dahil maulan nga. Isa rin sa ula sa nagpasipon sa atin yung ulan-ulan. Pero okay lang yan, kasama sa buhay yan. Di sana kami a-attend ng ano, team building eh. Kasi nga yun nga, walang tao rin yung bangka at maulan, walang gana. Pero nag-ano sila eh, nagsabi.
<clears throat> Mga kagala, yung daanan dito. Aray ko. Ito yung daanan. Pasok sa kung saan yung bangka namin naka nakatambay. Lutang. Ayan, kasama natin. Hmm. Daming nyugan dito. Oh, parang sa amin lang ah. Nyugan. <clears throat> So yung mga kagala, stay tuned lang kayo dahil pagdating natin doon or pagdating ng sundo natin, yan, pakita ko lang sa inyo. Pagdating lang natin doon, abangan nyo na lang. Bye. Baliwala lang ah. Baliwala lang mga kagala yung putik sa truck. Baho ng kamay ko. Sa kahoy. Sa kahoy siguro. Oo, kasi sadyang marumi na talaga yung kamay ko. Ayan, <laughs> kagala oh. Tingnan nyo ang daanan. Alam mo, nasa mining ka eh. Ah. Grabe. Kaya mga kagala, so update ko na lang kayo mamaya pagdating natin doon habang magbabiyahe tayo. Punta doon sa Ursula. Kung saan yung venue ng team building natin. Team building ng Kiloma. So yun lang mga kagala. Stay tuned lang kayo dyan. Let's go!
Malaman na yun kung ano, ano.
<clears throat> So yun mga kagala.
Ang bangka.
Lakad pa rin kami mga kagala habang naghihintay ang masakyan. Ayan. Babaybayin namin tong daan ng El Nido.
Para hindi na hindi na mapalayo yung magsundo sa amin. Hindi ko alam kung L three o, o Hilux yung magsundo sa amin. Pero susunduin daw kami. Malapit na rin yung magsundo. So, pagod kasi mag-antay. Sa boring, wala kaming pera. Ay ako, buhay. Tayin nyo lang mga kagala. Yung mga kagala, oh. Dalawa na lang kami naglalakad. Nauna na yung isa dahil may motor. Ayan. Dito kami sa Lido. Nilalakad lang namin yung daanan papuntang bayan. Ayan. Mga tarpaulin.
Actually mga kagala, hindi pala yan yung sundo namin dahil nadaanan lang kami ng tropa namin dyan na naglalakad kaya sinakay na rin kami sa top down, kaya habang palapit kami doon, nasa lubong namin dyan yung susundo talaga sa amin sa una-unahan lang.
<laughs> Gusto pa kami lampasan ah. Salamat!
Tingnan. Ayaw mo nga, dito naman.
Ayan, walk. <laughs> Sige, salamat! Ito yung sundo namin, yung L three.
Yun na, big bike.
Ito, mga big bike ah.
Yun.
Uy! Bike ha? Big bike ha? Okay, yan na yung sundo. Ayan na.
Doon ka? Sayang naman, doon ka na lang. Dapat nag-video ka muna doon. Ano ko tatlo?
Si Alvin, nag, ano pa? Hatid ng motor ni Kap Johnny. So, yun na. Sundo na kami. Tara, let's go! Ah! Yung mga kagala, nasundo na kami. So, mamaya, kita-kits na lang tayo doon sa Ursula. It's dito kami yan sa bayan ng El Nido. Ayan. So, hindi ko nakita yung labas dahil malabo tsaka maraming ano, sasakyan bago. Kita-kits na lang tayo sa venue. Let's go! Ayan mga kagala, nandito na kami.
Tingnan wala dito si Alvin. Dito ko lang, Bok. Babalik ka dun.
Ayan.
Oh.
Dito na kami. Dito na kami mga kagala. Balik na tayo. Balik ka doon ba? Balik.
At yun mga kagala, dahil sobrang late na tayo sa ating team building, at siyempre nahiya na rin nga tayo mag-vlog-vlog dito, magsalita-salita baga dahil late na talaga tayo masyado, kaya nag-video-video na lang tayo ng kaunting video dito kasi naglalaro mga tropa natin dyan. Kaya tayo tamang video lang dahil sobrang nahihiya na tayo dahil late na tayo sa ating team building. Naku po, alang-alang mag-vlog-vlog pa tayo dyan, nakakahiya na late na nga tayo, ang dami pang tao. Okay lang sana kung nakasabayan natin sila simula pagparade hanggang paglaro. Samantalang tayo, hapon na tayo nakarating, kaya ito na lang, tamang video-video na lang tayo dito sa mga tropa na. At inabot na kami ng gabi dito mga kagala.
Ay, magpapatalo ba ang Green Team?
At yun, nag-awarding na nga sila kung sino mga nanalo. Kaya hanggang doon na lang mga kagala. Please subscribe. Bye-bye.